Hi guys! Ayan guys, welcome to my channel guys. Ayan, nandito tayo ngayon guys, kumakain. So late na yung pag-open ng video kasi yun nga, wala sa, sa isip na mag-video. Ayan, kumakain tayo guys. Kakain tayo guys. Kain tayo ng munggo na gisado. Puro gulay kasi. Munggo gisado with uh, alugbati. May halong manok. Ayun. Tapos, yung talong na gisado din. Minix ko na. Gisado din to. Ayan. Gisado na talong with sardinas. Itong ulam ko. Itong, oh, itong munggo. Binigay lang. Bigay ng plot holder. Wala tayong trabaho ngayon guys. So, standby sa bahay. Ayan. Kain tulog yung trabaho. Hmm. Tapos may isang pirasong tuyo. Ayan. Uh, since nagbakasyon ako guys sa amin, sa Pinas, hanggang ngayon, ngayon ko lang na rin na natikman itong tuyo na to. Masarap siya. Pero mamaya na. Mamaya nang kainin ko yan. Ayan. Kain muna tayo ng kanin. Konti lang yung kanin ko guys kasi bawal na tayo kumain ng maraming kanin. Puro gulay na lang. Ayan. Gulay na lang kinakain natin. Ang hirap dito sa Kuwait guys. Hirap sa sa labas. Wala kang wala kang trabaho. Iniisip mo pa paano magbayad ng upa, ng kwarto mo. Paano kaya? Mag one month na ako na walang trabaho. Ayan. Pero hayaan na natin. Hindi, hindi kwan yan sa Panginoon. Siya din ang mag-prepare sa atin kung anong kailangan natin. Kaya hindi ko na lang inaapura kung ano ba yung ano bang kailangan gawin. Si Lord nang bahala sa akin. Hmm? Kaya kain na lang. Kasi kung mag-isip ako na walang trabaho, mag-isip ako ng mga problema, baka tataas din yung sugar ko. Kaya, kuwan lang, minimize lang yung ating pag-iisip. Huwag masyadong maisip ng marami. Baka dito lang tayo mamamatay.
Importante, healthy ka. Kumakain ka. Ayan. Ang trabaho nandyan lang yan. Pero hindi pa sa oras. May nakalaan yung trabaho natin. Yung oras, yung time natin. Si Lord nang bahala. Kaya, pasalamat na lang tayo. Pasalamat ako kahit wala akong trabaho. May makain pa. Sana, magkatrabaho na ako rin. Kasi sobrang pagod dito sa bahay. Higa, tulog lang. Kung sa Pinas pa to, marami ka nang mapuntahan kung saan-saan. Dito, kung alis ka man, marami ka mang mapuntahan, pero kailangan mo pera mo rin. Kaya stay na lang muna sa bahay. Hanap muna tayo ng trabaho dito na lang sa online. Sa kwan. Online na lang tayo maghanap ng trabaho. Diyos nang bahala. Diyos ang nakakaalam kung ano yung needs ko. Mahirap mag-isa. Mag-isa ka tapos walang trabaho. Mabuti sana kung sariling bahay, walang problema. Basta may makain lang. Wala ka pang trabaho, wala kang, ano ba, maisip mo yung paano magbayad yung bahay. Ganito mag-abroad guys. Kailangan maging matigas ka. Kailangan maging matatag ka. Ano man ang niyang mangyari, lahat kailangan ready ka. Ayan. Mag-video-video na lang tayo muna. Kasi ngayon may time tayo mag-video. Ito na lang yung kuha natin. I-content.